Hi guys, mga kamasbate! Good morning! Ngayong araw ay ang last day of 2023. Kaya naman maaga nga akong gumising para masilayan ang last sunrise ngayong taon at grabe talagang napakaganda! Pagkatapos ko ang masilayan ang unti-unting pagsikat ng araw ay umuwi na rin nga agad ako ng bahay para maglinis. At ang last ko ang ginawa ay nagwalis-walis na lang nga ako dito sa labas ng bahay namin. At syempre, kailangan natin maglinis dahil magbabagong taon na! Bumili na rin nga ako ng kape sa tindahan. Actually, minsan lang talaga ako magkape pero ngayon parang ang sarap araw-arawin kaya ayan, for the kape si Inday. Pagkatapos ko nga magkape ay lumabas na rin nga ako ng bahay dahil magpi-picture-picture pa nga kami nitong pinsan ko sa lugar na palagi naming pinupuntahan. At dito nga yun sa tabi ng dagat, super hilig talaga kasi namin sa dagat at dito rin kami palagi nagpapalipas ng oras kung wala kaming ginagawa sa bahay. At maganda rin nga ditong magtambay kapag hapon dahil tahimik at presko yung hangin. Ayan nga at lumalabas ng pagiging professional photographer nitong pinsan ko. Galawan pa lang matindi na. Pero sana lang talaga matindi rin lahat ng kuha mo. Dahil kung hindi ay aba naman, mapipilitan na naman akong gawin ng kadalasang teknik sa pagpipicture. At sa galing nga nitong pinsan ko magpicture, mas maganda nga sa akin na lang iharap. Ako na lang yung mag-a-adjust. Yung di ka na nga magaling mag-posing, di pa magaling yung nagpicture, ay talaga namang perfect combination. Mabuti na lang nga at napakahangin kahit napakainit dahil kung hindi, sasakit talaga yung ulo mo.
Ginagawa mo.
Pagkatapos nga namin kanina magpicture ay bumalik nga kami ngayong hapon para hindi na masyadong mainit. Ito nga yung huli naming pupuntahan sa tulay na gawa sa kahoy ng kawayan. Maganda rin kasi dito magpicture-picture. Tapos pwede ka rin dito magpalipas ng oras pag hapon dahil hindi mainit at kung gusto mo rin makita yung sunset. At isa nga sa mga nagustuhan ko dito ay napakahangin at tanaw mo yung magagandang tanawin tulad ng mga bundok sa malayo o bukid. Kaya pag naglalakad-lakad ako, dumadaan ako dito. Nang kinagabihan na nga guys mga kamasbate, ito na nga yung bumungad sa akin paglabas ko ng bahay. Marami ngang nagsasayawan at iba't ibang tugtugin. Napakasaya kasi ng mga tao ngayon sa pagsalubong ng bagong taon.
Ginagawa mo.
Yung isa nga sa mga masayang na-experience ko bago yung pagsapit ng bagong taon ay yung pumunta kami sa bahay ng kaibigan ko, tapos bago ka raw umalis ng bahay, kailangan mo raw munang sumayaw. Kaya kahit di ako marunong sumayaw ay napasayaw talaga ako.
Oh no! Ginagawa mo? Ginagawa mo?
At yun nga po guys, yung nangyari sa amin sa bahay ng kaibigan ko. Napakasaya pero nakakahilo. At heto na nga po guys, at ilang minuto na lang at magbabagong taon na.
Happy New Year!
At hanggang dito na lang po guys. Bye!